Hello guys! So ito yung naimbento ko na luto, guys. So naisipan ko na hindi lang pala yung pusit na pwede ikalamaris. So may natira po akong isda. Yan. So pinahuli ko na to kasi itong isda na to, guys, ay walang kalasa-lasa yan. So yan. Yan lang pong sangkap niya. So nakita niyo pong sangkap yan, crispy fry. Yan po, yung tatlo lang po yung, ay dalawa lang pong sangkap niyan. So unahin natin ay kiskisin muna natin yung balat, yung kaliskis. Yan. So kita niyo yung kaliskis, guys, ay sobrang lapad. So kasing lapad ng aking kuko. So wag niyo lang pansinin yung kuko ko. So yung kaliskis lang. So kita nyo, sobrang lapad po yan, guys. Tignan nyo, sobrang lapad, lapad talaga. So unahin natin, kunin lang natin yung laman. Yan, hiwa-hiwain natin at tatanggalin natin yung laman. Yan. So kailangan di masali yung buto, yung tinik niya, guys. Yan. So laman lang ang ating tatanggalin. So kita nyo yung laman. Yan, puting-puti yung laman sa loob. Yan o. So yan ang ating gagawing calamaris, guys. Sobrang sarap din niya pala, guys, gawing ang tawag nito, calamaris. Yan. So hiwa lang, hiwa, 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 hiwa. Ayan. So tapos na tayo paghiwa, hiwa. Ayan. O, laman lang ating kunin, guys. Yan guys. Yun. At hiwain natin. Hiwa, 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 hiwa. Yan. At itlog. Batil na tayo ng itlog. Yan. Isang itlog lang pwede na. At yun. Yan. Mikos, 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 mikos. Yan. At isda, laman ng isda. Yan. Ihalo natin isa-isa. At yan, isa-isahin lang natin. Yan. At mikos, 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 mikos. Yan guys. Oh, sobrang dali lang, guys. Mikos, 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 mikos. Chutney. Chutney. Mikos, mikos, mikos. Chutney. <laughs> Mikos, mikos. At number 1, chutney, chutney. Ay, powder, powder harina, chutney. Yan, so tagas balatan, guys. Yan. Yan, yan na yung powder natin. So mabilis lang yan, guys. At una, pakulo muna tayo ng, paandar muna tayo ng ano, ng gripo. Yan. At konting taba ng baboy. Yan. Tapos kukuha tayo ng ano guys, kukuha tayo ng isda. So try natin. At lagyan natin ng powder. Yan, ang ating powder. So mabilis lang to, guys. Yan, powder, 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 powder. Yan, powder, paikot-ikot. Yan, powder, powder. Yan guys. Tapos lagay natin sa ating kawali guys. So medyo mainit na kasi mainit na talaga. At ilagay natin na yan. So medyo zoom natin konti yung camera para makita nyo ang itsura ng paggalaw ng ating ano. Ayan o, parang uod na. Ayan na guys. So antayin natin na maluto at mag brownie, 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 brownie. Yan guys, malapit na mag brownie, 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 brownie. Yan, sarap na niya guys. So tikman natin yan mamaya guys. Lagay muna natin sa deep platito. Yan. Yan, brownie, brownie, brownie. Yan na guys. So nag brownie, brownie na siya. So para na siyang pusit na calamares. Kasi itong isda guys, masarap ito maging calamares kasi matabang ito na isda. Pangit siya sa tinola at pangit siya sa inihaw at paksiw. So yan. So nikman ko, yun, sarap pa talaga. Yun, ganun na pala ang magandang luto. Ayun yung mga kalahating katawan niya guys. Oh, ayan. Tatlo nang andyan guys. Tatlo yan. Yan, pinaksiw ko yan. Okay lang paksiw guys pag maraming yung sangkap yan. So di pa rin ako nagsawa guys. Tikim pa rin. Sobrang sarap talaga guys. So ito yun guys ang aking ano, naluto guys. So yan lang karami guys kasi halos naubos sa kakatikim guys. Yan. So yan na lang guys natira kasi lang yung tikim. So ito na guys, kakain na kami. May sabaw pa guys. Yun, sabaw. Sarap ng aming kain ngayon guys. So at ito pa yung natira. So yun guys, maraming salamat guys sa pag-subscribe na din.